Magandang tanghali po mga kambal. Kakatapos lang po nating mag, ano po, mag niyog po. Yan, kukuha po tayo ng po ng nangka, tsaka po mga rekado ng sa nangka po. Ginataan. Gawa ng bukas po ay may reunion kami po ay JABALLA. Yan, mga, sa mga kapatid po ni tatay.
Hello po, yan.
Yan.
Kami po yung magagayak na.
Magagayak na po ng kang rekado. Ito, ginatan nangka at tsaka sinukmani po.
Oo, si Rokmani.
Tsaka ate alamang.
Alamang.
Yan po ang lulutuin.
Kaya po kami manguha ng maraguso,
Ampalaya, ah, ampalaya, sit, sitaw, kamatis.
palaya, sitaw, kamatis, sili,
Tsaka ate sili. Tsaka ano pa ate?
okra, mm.
Okra po ano. Yung pang alamang.
Pinakbit.
Pinakbit.
Ate pong uunahin maraguso.
Tsaka ate ah.
Mm.
Ang dami pa natin yung bunga po eh, ng maraguso.
Mm, dami.
Sagsag pa rin ay. Ate ah.
Yan.
Ate, saan natin ito? Kulang ba?
Kulang pa ito.
Hmm.
Ilan ba ito? Lima.
Hmm. Ito ito.
Mm.
Yan pala oh. Ate, ayos na po ano.
Oh, ayos na yan. Ay, ang dami.
<laughs> Yan po. Sili naman no. Pangnigang.
Hmm.
Pala ko natin ito sa ano din po ano.
Hmm.
Sa nangka.
Ati kadamihan.
Sa sa alamang.
Oo, oh, baka man di makain mga bata.
Hmm. Yan, kamatis naman po. Kukunin. Ate ah.
Ang dami nyog din sa labak dito.
Hmm.
Kadami din sa may. Yan. Ah.
Lusot na pala ano.
Oo.
Lusot na pala yung yung kubota ano.
Mm-hmm.
Ang si kuya oh.
Mm-hmm.
Lusot na yung dalawa ano.
Mm-hmm.
Kamatis.
Hmm.
Yan dapat na natin bunga po ano.
Oo ay.
Sagsag pa rin ay.
Sabi ko ito, dito ang ikot.
Andiyan ba ate?
Mm, dito.
Lusot na pala natin ang kubota ano.
Yan, diyan. Ay ko, ay.
Yan po pala oh.
Gara inakin di yan, oh.
Ganda.
Yan, dito.
Adi po pala, lusot na po pala itong kubota po oh.
Oo.
Kaya natin natapos na natin ito.
Ah.
Ka...
Kanina ko lang hinukay ito.
Ah, ayari na pala ano.
Ito. Mm, mm. Yan, dito. Oh.
Tapos, ah,
Hmm, aling ilalagyan ko pa. Lalagyan ko pa ng kahoy.
hmm,
Kulang pa. Ito ang aming hinukay, oh.
ayari, ay, ay pala yung gulong ng ano, kubota.
Mm-hmm. Areo siya nga.
Ah, dyan pala, ah, yan pala yun.
Areo. Oo, yan sabi ko dito. Yan, ay.
Ayan pala, oh. Lusot na lusot na ano. Kahit motor, single.
Ay. Ay, kahit single na motor ay, nako.
Hmm, ang tigas pa naman po. At hindi naulan ano.
Mm.
Pag maulan natin, malalambot na ano.
Ah, lambot yan.
Yan po, nagpapaobra po si Kuya Ace.
Mm.
Oh. Si Kautol.
Ayun po yung kubuta oh. Lusot na oh. Inaarado na po yung kay Kuya Is na taniman po oh. Ang ganda na. Ah, ah. Basag na basag ano natay.
Oo.
Ang dali oh.
Yan.
Yun po yung ano, mismong takip po nung ano oh. Nung kubuta po. Takip dun sa upo dun sa may ano, pagilid. Ang ganda na oh. Ay, lusot. Si Kuya Is pala, ayun po si Kuya Is po, nagdadrive. Lusot na ano.
Ay, ay, ay.
Yari na pala oh. Ayun po si Kuya Is oh. Yari na oh. Ang ganda. Lusot. Ay, may bungal. Hmm, Kuya Is oh.
Walang magawang araw ay ano. Walang magawang araw na way.
Ay, mga kambal, oh, dukal na dukal po. Oh. Ah, mga dinaanan oh. Ah. Uh. Ito yung aso, minsan po, yung mga harap ng po, kasama po natin. Ah. Ah, dukal na dukal oh. Kanaman po. Ating kukunin. Tayo po iaakit. Dito po yung marami pong nangkain dito sa silihan po ni Kuya Is. Sa gilid. Ayun po. Ayun po yung silihan ni Kuya Is po. Ito iaakit. Ating kukunin na yung nangka. Ah. Ah. Oops. Yan. Apakadami langgam. Ito ba tay? Ito ba?
Ate, ilalaglag ko nga tay. Sala ho. Yan. Ang ganda po ng kao. Dito po libre na po ang mga gulay ho. Ah, basta't masipag lang po ay. Yan oh, laki. Yan. Dala na po natin po. Pabahay po. Ay, atin na po tatalipan.
Yan, dami.
Magluluto na rin po.
Pagkadaming upo.
Ang dami ate, upo nga ho. Yan po. Yung ate, yung ate mga nabasag.
Oo.
Mga naiwan na gumulang.
Damay.
Yan dami ho. Yan, atin na pong binalatan po itong nangka. Tsaka atin pong hinihiwa na rin. Yan, katulad po natin si tatay.
Hello po, yan.
Ilan natin nangka ba? Tatlo.
Tatlo.
Dalawa. Tatlo po.
Mm-hmm. Luto natin ng masarap.
Malapot-lapot tatay, ano?
Mm-hmm.
Yari na rin po kung hiwain, oh. Isang kaldero din po. Oh. Pagkadami. Ang dami pong kakain po nito. Oh. Awas po sa kaldero ay oh. Ah, dami. Yan, tayo pinagkakain na po sa nangka. Bali, anim na kabuo po. Ang gagatain po. Anim na kabuo po. Para po malapot-lapot po ang pagkatapos. Yan, nakasigang na po. Ate pong rerekaduhan na. Matanlad na po. Sardinas, sardinas naman po ilalagay. Bali, apat na sardinas po. Para po lasang lasa. Kuya naman po. At saka po yung pangalawang gata po, ilalagay. Lalabugin po. Bawang paminta po. Na po ang sili. Panigang. Lalagyan po ng palapot po, unang gata. At up na na po.
Ay luto na ho aring ating nangka oh. Ang isusunod naman po natin ay pinakbit naman ho. Ah, ah. Ay panay gulay na ho. Talaga pong lalapot-lapot. Ah, ah.
Tayo muna po ay maghihiwa po ng ano, ng panlahok po sa alamang po. Tsaka po baboy. Alamang sa baboy po.
Sitaw. Yan, yari na po aring gulay. Oh, hiwa na po. Yan. Oh, ari naman po yung karne. At saka po yung alamang. Bali na sangkutsa na po ni tatay. Yan oh. Tayo po'y magigisa na. Sibuyas bawang po. Gisado na po. Ari naman pong alamang at saka karneng baboy. Ah. Yan na. Lalakot lang ito. Ah, ah. Ay, inam. Yan, atin pong ihuhulog yung mga sangkap po. Yan, sitaw. Talong po. Panay gulay ho. Mm. Talaga po. Yan, ari naman po yung okra. Kaya sili po. Kamatis po. Ampalaya po. Yan, kumpleto na po. Bali, kulang lang po yung kalabasa. Yung pong ating itanim na kalabasa ay ano po ay. Yeah, bago pa lang po natalbos. Kaya po tayo walang kalabasa ngayon. Yan, mekos-mekos na po. Yeah. Ari naman po yung gagawin sinukmani naman po. Yan oh. Bari ari po yung sinaing na malagkit po. Luto na. Yan, pinapalamig lang po. Yan, si tatay naman po nagkakayod sa igagata po dito sa malagkit. Yan, nakakasagang na po rin kawali po. Tayo po gagawa muna ng pampasunog po para po gumanda po ang kulay. Yan. Kalahati po na one fourth. Yun. Yan, ari po yung ating tutunawin laang. Oh. Pagkatunaw po na rin, ano, yung pong gatana ng niyog po. Pula na po. Ate po lalagay na yung ano po, yung gata. Yeah. Yan. Gata po ng niyog. Yeah. Ari po ating halo-haluin laang hanggang sa matunaw po yung asukal. Oh, ah ah. May inam po na rin, oh. Tunaw na po. Asukal naman po. Isang kilo kalahati po. Yan. Ah ah. Yan.
Lalatek-latek. Hindi pong ating malagkit ay ano po, isang salo po. Yan. Hmm. Yeah. Kailangan po diretso ang halo para po ang asukal ay hindi po magbubuo. Yan. Oh. Malagay rin naman po ang nalagay. Sabay na po sa pagtunaw ng asukal po. Yan, lagi utol. Yan. Ah, ah. Ah, kulo na po. Oh. Yeah. Ano po, ilalagay na po yung malagkit po na sinaing po. Yan. Sinaing na malagkit. Yan po yung ano, hahaluin na. Diretso halo na po mga kambal. Ah, ah. Ay, inam na rin. Ah. Puputok-putok. Putok man yung tayabas. Ah, ah. Yan po pag nahalo na lahat ay yan po luto na. Yan. Ah, sarap matutong-tutong ho. Yan oh. Ah. Kasya-kasya lang sa kawali ang tatay. Hmm. Yan, mekos-mekos na po yan mga insan. Yeah. Ay talaga po yung sinukmani na oh. Yan, yari na pong haluin. Ate pong iniinin laang. Mm. Yeah. Sinukmani na ho. Yan. Yeah. Sarap po na rin. Ate po sasalin na sa bilao po mga kambal para po lumamig na. Yan oh. Ate pong lala- ate po ilalagay sa plate na may dahon po ng saging. Yeah. Punta ka ng kutsara utol. Hanggang pamalas ho yung kutsara. Ah. Yan. Yeah. Ay talaga naman pong antikim na po kayo. Kanya-kanya na pong kuhit. Yan, ang bisa mga kambal. Talaga pong mga palamod ka sa ano po.
Sarap.
Sa sarap.